Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Uh, sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, huwag na po kayo matubiling pindutin ng subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Uh, lahat ng mga orasyon na magagamit po sa pangkalahatan po, sakit sa spiritual, physical na karamdaman po ay uh, pagkakaloob ko po dito para may magamit po kayo sa araw-araw. At sana po ay i-share nyo rin po sa iba para may uh, malaman po nila na ang nagtuturo po ay ang Hiwaga ng Pangasinan po. Uh, palagi ko pong sinasabi sa inyo na palagi po niyong usalin po yung kung may gagamitin po kayong mga uh, orasyon po ay konsagra nyo muna, unahan nyo pong pangkonsagra, ipo nyo sa tubig at sunod nyo po yung orasyon po na uh, inyong gagamitin po. Uh, ipakita ko na naman po sa inyo ang uh, Latin po na pangkonsagra para hindi nyo makalimutan po na ito po yung napaka-importante po ito, kaya pinapakita ko po sa inyo araw-araw po na po ito po. I-screenshot nyo po para makopya nyo po. Napaka-importante po ito pampandar po ng mga orasyon po. Yan po. Ay pinapakita ko po sa inyo uh, yung hoc enim corpus meum, hic enim calix sanguinis mei novi aeterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et pro vultis funditur in remissionem peccatorum Jesus homo Salvador. Yan po. At ipo nyo sa tubig, tapos isunod nyo po yung orasyon po. Uh, ang pagkakaloob po sa inyo ay yung, yung mga taong ninanais pong magkaroon ng anak na hindi po sila natutupad ang kanilang kwan po na matagal na po sila nagsama. Mayroon din mga, ang pinagbigyan ko po nito, uh, sa awa ng Diyos nagkaanak na po siya. Hindi na po siya nag-ampon. Yung matagal na pong mga nagpakasal na minimithi nila po yung hindi po uh, gusto nilang mabuntis agad o magkaroon ng anak, ay naabot pa ng sangkatutak po na taon bago po sila uh, o yung iba hindi na po nagkakaanak. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para magkaroon po kayo ng anak na nagnanais po ng anak po. Uh, sana po pag-ibig pagkakaloob ko po sa inyo ito ay gamitin nyo lamang sa kabutihan po. Ang gawin nyo po, gawin nyo po uh, araw-araw po, tuwi-tuwi na po ito. Uh, bago pagkatulog sa gabi. Ang pag, paggawa po nito ay bago matulog sa gabi.
O pagkagising po. Kung natulog na po kayo sa gabi, pagkagising niyo po sa umaga, usalin niyo naman po ito. Pwede rin po itong uh, ipo sa tubig na inyong inumin. Pwede rin po itong usalin nyo lamang po na taos puso na uh, hindi po marinig ng iba, kayo lamang po makakagawa po. Ipo nyo sarili nyo po. Sa mga babae po na matagal na pong ninanais po na magkaanak, ay hindi pa rin po sila nakaka uh, ng anak. Kaya isishare ko po sa inyo po ito para ma nyo po. Uh, usalin nyo lamang po sa araw-araw. Huwag kayong magmamadali uh, po. Pakakalob po rin sa inyo ang makakaroon ng anak pag nausal niyo na po ito. Uh, manalangin po ng isang ama namin at uh, isunod na tatlong bisis po ito bago matulog sa gabi. Uh, gawin ito na buang pananampalataya sa Diyos Ama para kasiyahan po kayo. Dasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap ng mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman. Amen. At isunod po ng tatlong beses po itong kwan po. Uh, inuusal po lamang po sa isip o pabulong po ito na wala po nakakarinig, kundi kayo lamang po nakakarinig. Ang pag-usal po nito, pumasok po sa kwarto na tahimik po, na walang magulo, na wala po kayo naririnig, kundi uh, concentrate po kayo sa inyong ginagawa. Ang magandang pamamaraan po ay sa yung nag-usal po kayo ng mga orasyon po ay tahimik po ang lugar, na tahimik, tahimik na tahimik talaga. At uh, wala pong nakakaistorbo, ay kakagat po ang orasyon na kaagad, agad-agad po. Uh, narito po ang orasyon po na inyong gagamitin po. Yichi, Yichiram, Mi, Mihi, Mayudha, Wauha. Yichiram, Miwi, Mayudha, Wauha. Tatlong beses po salin po. Salin po ito ng tatlong beses bago matulog sa gabi, pagkagising sa umaga. Gawin ito tuwi-tuwi na po. At gawin ito buong pananampalataya sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. At palagi po kayong uh, humingi at magpasalamat sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. At huwag kayong makalimot pong uh, tumulong sa mga taong hininga po sa hirap ng buhay para lahat po ng inyong gagamitin mga orasyon po ay siguradong mapapandar niyo po.
At manampalataya kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa palagi. Uh, konsagra nyo muna, uh, kung ipon nyo sa dibdib po nyo, unahin nyo po yung pangkonsagra po. Yung hoc is enim corpus meum, hic is enim calix sanguinis mei aeterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum susumoto. Ito po yung pangkonsagra po. Yan po. Tapos, isunod po yung orasyon po. Narito po ang orasyon po na yung usalin po. At sigurado pong makakaanak na po kayo dito. Gawin nyo po lamang po na may pananampalataya sa Diyos at uh, humiling po kayo sa Kanya bago nyo po usalin po yung mga orasyon po. Narito po ang orasyon po. Screenshot nyo po, ma'am sir, para may mga gamit po kayo. Uh, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay pakishare po, pakisubscribe, like and share, pakipollow na rin po ang aking Hiwaga ng Pangasinan po. Uh, tatanungin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.